Up, dito tayo ngayon sa Bacoor mga Kadiskarte. Up, yeah. Bacoor. Dito deliver natin. Sunday mga Kadiskarte. Rest day duty. Ay, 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 ay. Tayo natin radyo, baka makopyright tayo. Ayan. Sunday duty tayo mga Kadiskarte. Ayan, rest day. Kagabi, ano to, preload. <coughs> Excuse me. <coughs> Excuse me po. <coughs> Sabihin ng preload, kagabi kinarga. Tapos, for delivery, kinabukasan ng umaga. Kasi may mga istasyon na hindi naman twenty-four hours yung receive. Yon. Kaya, preload yun, overtime yon mga Kadiskarte. Doon tayo nakakabawi. May per trip, may daily, tapos may per trip, tapos may overtime. Ang maganda-gandang ano natin, biyahe. Kaya medyo nagpapahintay lang yung magre-receive kasi may mga inaasikaso pa. Kaya relax relax muna tayo mga Kadiskarte. Dito tayo sa Bacoor. First drop natin to. Tapos yung second drop natin doon sa sa may papuntang coastal, sa may Longos. Yan, shoutout mga Kadiskarte. Good Sunday morning. Yung mga nasa biyahe, ingat-ingat po. Always ride safe. Yung mga pabiyahe pa lang, uh, check muna natin yung mga ano natin, mga sasakyan bago tayo bumiyahe para makaiwas sa aberya. Yun, shoutout mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Yun mga kadiskarte, sa tayo mag-unload. Tapos na tayo mag-unload dito sa ating first drop. <clears throat> Punta naman tayo sa ating ano, <clears throat> sa ating second drop. Kalimitan naman dito kahit ano, <clears throat> two, two drops or three drops, minsan three drops pa. Magkakalapit kalimitan. Huwag lang talaga yung minsan sa, halimbawa, sa parting <clears throat> Laguna or or Batangas kasi may magkakalayo yung mga ano doon, stasyon. <clears throat> Maganda rito, pinagpapawisan. Talagang pagpapawisan ka. Pagkakarga, pagdidiskarga. Siyempre pag <clears throat> didiskarga, andiyan ka sa labas. Mainit. Tapos, siyempre, hila-hila mo ng hose. Medyo mabigat na yung hose. Ah, exercise din ba? Ayun mga kadiskarte. Ayos. Kailangan lang lagi kang maraming pampalit para di natutuyuan ng pawis. Di ba? Yun, shout out. Punta na tayo sa ating second drop. Seat belt.
Sabit-sabit pa. Shout out. Aguinaldo Highway. Yun mga kadiskarte. Saglit lang kasi malapit lang oh. Dito na tayo. Petron dito sa Longos. Diba dun yung pa-coastal, tapos kumanan tayo sa may baba ng flyover. Ito yung pa Zapote, pa Alabang, Las Piñas. Tapos yun, dito lang tayo. Yun, hintayin lang natin ang ano. Resibo, bibigay na natin yung dokumento. Hintayin lang natin magre-receive yung go signal nila. Kung magbababa na ba. Yun, shoutout mga kadiskarte. Ingat-ingat tayo uli sa biyahe. Sunday. Rest day duty. <clears throat> Uh. Second drop. Done. Done delivery. Pwedeng pigain ng ano, damit oh. Mga kadiskarte. Sarap. Sarap pagpawisan. Ay. Tanggal ang mga kolesterol, mga kadiskarte.
Tanggal. Cholesterol. Yun. Ah. Tapos na po tayo sa second drop. Proceed na tayo back to terminal. Tapos uwian na. Kasi walang kargahan. Sunday. Pero minsan may kargahan din. Eh, kalimitan naman wala. Kaya, family time naman mga kadiskarte. Sunday. Mm. Yun. Oh. Dreamer. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. <laughs> Eh, shout out mga kadiskarte. Happy Sunday. Uwian na tayo. Shout out hanggang sa muling biyahe bukas. Biyahe ulit.